Hi guys! Uh, today is ano um, February twelve, um, two thousand twenty-five. Um, galing ako sa labas. Uh, bumili ako ng ulam kasi ewan ko, uh, may mga iluluto naman akong ulam dyan pero wala ako sa mood magluto. Sabi ko, bili na lang ako. Dahan-dahan lang ako naglakad, papunta ako sa labas. Um, pero actually, hindi lang naman ngayon ako lumabas. Kaninang five twenty, lumabas na rin ako. Kasama, uh, sinamahan ko si Bunso na sumakay ng tricycle. Kasi masyado nang naano yung anak ko sa araw-araw na pakikiusap niya na ihatid siya. Nasasaktan na yung anak ko sa ganong sitwasyon niya. Um, kaya sabi ko, sige, tiyagain na lang kita, ihatid na lang kita. Uh, medyo nakakasama ng loob kasi syempre, iniisip ko na sa ganong paraan man lang sana matutulungan ako ng partner ko, pero maraming salita ang natatanggap ng anak ko sa kanya. Kaya na yung bang bawat pag pagising niya sa umaga, yung grabeng pakiusap ng anak ko na gumising ka na, ihatid mo muna ako. Um, siyempre, ano yun sa bata eh, yung parang trauma yun sa bata, yung araw-araw kang gano'n na nakikiusap ka. Kaya sabi ko sa anak ko, sige, tiyagain na natin, ihatid na kita. Ayun. Kaya hinatid ko siya kanina. Tapos ngayon namang, ano, ngayon namang tanghali, uh, wala nga ako sa mood magluto. Kaya sabi ko, bili na lang ako ng ulam. Kaya dahan-dahan na lang ako pumunta doon. Pero ang hirap pa talaga guys. Ang hirap ang, ano, para pa akong dinuduyan. Tapos eh, takot na takot akong tumawid kasi baka pagtawid ko, um, may biglang umanong sasakyan. Eh, hindi pa ako makakaiwas kasi, ano pa, ang hibay pa talaga ng katawan ko. Hirap na hirap pa talaga ako. Pero, alam ko kakayanin ko to sa tulong ng Diyos. Kakayanin natin to. Um, mahirap. Um, kaano natin to. Kakayanin.
Mm, yan lamang guys. Ayan, <laughs> napaiyak na naman ako. Kasi naawa ko sa bunso ko eh. Naawa ko sa kanya. Sa dinadanas niya. Na hindi naman dapat. Kaya, Diyos na lang ang bahala. Diyos na lang talaga bahala. Ayan na naman ako, kakain na naman ako, masama loob ko. Kain tayo guys. Um, binili ko nga pala pritong isda. <laughs> Diyos ko, ano bang isda to? At ito na lang ang natira. singkwenta pesos pa ito guys. At saka ginataang ano, langka. Ito lang ang gusto ko pag kayong bumibili ng ulam kasi grabe ka na talaga, pusa ka. Ayan nga, isa pang, isa pang nagpapa-stress sa akin yung pusa. Hindi siya marunong maghintay. Ayan, ito guys, um, ito ang gusto ko pag may bumibili ng ulam kasi nakakatikim ako ng mga, yung mga hindi ko mailuto, katulad nitong gulay na langka. Ayan, ayan. Mm, pasensya na kayo guys, lagi nang may luha ang mata. Kasi <laughs> wala tayong mautusan, wala tayong ano. Lagi lang mag-isa dito sa bahay. Tiis-tiis lang. Tiis-tiis lang talaga. Wala naman tayong magagawa kasi syempre may mga buhay naman yung ating mga anak. Uh, yung panganay ko, siya ang umattend ng meeting para sa kanyang kapatid na bunso. At si Ate Glenn naman, syempre naghahanap buhay para din naman sa amin. Pero may pang-budget kami. Salamat na lang talaga ako, napakababait ng mga anak ko. Yun na lang talaga. Doon lang ako kumakapit talaga. Salamat talaga ako sa Diyos. Napakababait ng mga anak ko. Kaya kung may mga tao man na hindi mabait, hindi sila marunong mag-ano sa kapwa, Diyos na lang ang bahala sa kanila. Kaya lamang guys.